Isang magandang araw, mga kabarangay. For today's video, tara po, samahan ninyo ako at ipapakita ko po sa inyo ang mga kaganapan ngayong araw. At maya-maya lang, mga kabarangay, aalis tayo para samahan natin ang ating mahal na bisita para pumunta sa isang lugar. Isang lugar na maraming naghihintay sa atin. Pero bago ang lahat, mga kabarangay, dito muna tayo sa ating opisina. Alamin natin kung ano mga problema at kung ano mga kailangan pa dito sa ating barangay. Pero napansin ko agad si Lolo. Ito, nag-iisa. Kaya sinabi ko na lang sa ating tanod na timplahan ng kape. At sinabi ko na rin sa ating tanod na alokin din ng kape si Konsi dun sa gilid. Hanggang sa nakita ko, may kausap na po si Lolo, ang ating deputy. Pero sabi niya sa akin, ayaw daw nila ng kape. Itong sampalok na lang daw yung kakainin nila. Hinog na hinog na kasi, sarap daw kasi isawsaw sa asin. Kaya pati si Kapitan nangangasim. Parang gusto ko tuloy tumikim. Pero sabi ko, masyado pa pong maaga. Magkakape na lang muna ako, mga kabarangay, kaysa unahin ko to sampalok, wala pang laman ang aking tiyan. Kaya pagpasok ko pa lang ng pinto, mga kabarangay, inalok na agad ako ng kape ng ating tanod. Napakabait nito. Lagi na lang po ako tinitimplahan ng kape. Hanggang si Konsi, nakita ko na rin. Ito, inalok ko na rin ng merienda. Bagong luto lang din kasi itong turon. Malutong, matamis. Kaya ito, pinagsalu-saluhan namin lahat, pati na po ang ating BHW. Hanggang sa dumami na kami, pati si Konsi Dikong dumating na. Andito, masarap isawsaw sa kape, sabi nga ng ating BHW. Pero sabi ko naman, mas masarap isawsaw pag tinapay, kasi yan, saging yan. Pero ang sarap ng pagkaluto niya, napakalutong. Siguradong bitin na naman sa amin to. Kaya nagpa-order na lang po uli ako. Pero sabi nila magluluto pa raw. Kaya ito, naubusan na yung iba. Ihintay na lang nila ang bagong luto. Pero itong isang kasama namin dito sa barangay, hindi nakatikim ng saging. Kaya dito na lang niya tinuon ng pansin itong pagluluto ng aming tanghalian. Ang tanghalian po pala namin, mga kabarangay, piniritong galunggong. At ito po ang pinakamasarap dito. Napakaraming ginisang sibuyas na may kamatis. Ihahalo na lang daw ang piniritong isda rito. Pero mas masarap sana ito, mga kabarangay, kung may kahalong itlog. Pero sabi ko, sa dami ng sibuyas na yan, hindi sapat ang itlog. Kung iisa lang o dadalawa lang. Sa dami ng sibuyas na yan, dapat isang tray yan. Habang nagluluto naman yung isa, ito naman nakita ko nagse-cellphone lang. Pero natuwa naman ako. Tingnan nyo kung sino ang pinapalo niya, kung sino pinupusuan niya. O diba, nakita nyo naman, mga kabarangay, idolo niya yan. Pero habang ito nagse-cellphone, nakita ko pala si Sec at si Tres. Ito masyadong busy. Ang daming requirements, ang daming papel na dapat ipasa. Kaya ito, double time po sila. Nakakatuwa lang po. Pero wala na yata silang time para sa sarili nila o para sa jowa nila. Joke! Ito nga po si Sec. Zoom ko na. Nakatutok lang lagi sa laptop. Ay buhay, ito talaga si Sec. Tingnan nyo, ayaw mapansin. Ni halos ayaw nga tumingin. Ayaw magpaistorbo. Kasi meron siyang report na dapat habulin. Pero yan ang gusto ko, Sec. Good job yan. Very good yan. Huwag tayong papahuli sa lahat ng reports natin. Habang nakaupo pala ako, mga kabarangay, tumabi pala itong si Hepe. Pagod na pagod. Kasama ang mga tanod. Kasi po, nangolekta sila ng mga bigas para maibigay po natin para sa kabarangay po natin na namatayan bilang donasyon ng ating mga kabarangay dito sa Macabsing. Ito pala, mga kabarangay, Paalis na po kami kasama ko ang mga tanod at si Consi Dikong para pumunta doon sa ating mga kabarangay dito sa Sitio Tingga dahil darating po ang ating pinakaimportanteng bisita. Sasamahan po natin siya para makadaong palad ang ating mga kabarangay sa Sitio Tingga. At hindi lang, mga kabarangay, imbitado rin po kami sa isang handaan sa Sitio Tingga. Kaya kami po ay papunta. Dito na rin po pala ako sumakay sa ating mga tanod para naman po mahangin. Napakasarap po ng hangin dito sa atin. Amoy sibuyas. Amoy sibuyas na po yung hangin natin dito sa ating barangay. Kasi po, nag-aanihan na po ng sibuyas. Pero ang ganda po ng tanawin dito. At isa pong masariwang hangin ang ating malalanghap. Pero bakit ganun, mga kabarangay? Iba na may naaamoy ko. Amoy igado at amoy menudo. <laughs> Joke. Ito, habang inaantay po namin ang ating bisita, dito muna kami tumambay para sabay-sabay kami pumunta sa handaan. Ito na nga po, naglalakad na po kami. Maya-maya ko po ipapakita kung sino ang ating bisita. Siya nga po pala, dumating na siya, mga kabarangay. At ito po, talagang inaantay po nila ang ating bisita. Parang sabik na sabik po silang makita. Eh ako naman din po, kahit araw-araw ko po siya makita, hindi ako magsasawa. Ito na nga, mga kabarangay, ang ating pong bisita, ang ating mahal na mayora, kasama po ang kanyang team. Hindi lang po si Kapitan ang in-invite nila, pati po ang ating butihing Mayora Trina, in-invite po nila kasama po ang buong team. Kaya ito po, ang lahat po ay naghihintay sa kanila. Naghihintay po sa amin padating. Ang lahat po talaga ay naghihintay. Kaya kami po ay nagulat sa dami po na nandito ngayon. Pero una po, maraming maraming salamat po pala sa pag-i-invite sa amin. Napakasarap po sa pakiramdam. Dating may handaan, inaalala niyo po kami. Hindi, sa totoo lang po, masarap po talaga sa pakiramdam. Yung mga kabarangay po natin na kahit sa simpleng handaan o simpleng okasyon lang po sa kanilang buhay, inaalala po tayo para imbitahan, para makasama po nila sa kanilang pagdiriwang. Kaya po sa mga kabarangay po natin dito sa Sitio Tingga, maraming maraming salamat po. Huwag po kayo mag-alala, mahal po namin kayo ni Mayora Trina Andres. Kasama ko po sa paglilingkod, kasama ko po sa pag-aalaga sa inyo. Kaswerte po natin, mga kabarangay, kahit simpleng okasyon lang, pumupunta pa rin ang ating mahal na Mayora Trina, kasama pa ang kanyang team. Kaya ang bawat isa, eto, sulitin nyo magpa-picture na. Yung mga bata rin, yung mga inaanak natin dyan, pwede na po magpa-picture. Kasama po ang ating Mayora Trina Andres. Natutuwa naman ako, mga kabarangay, kasi nakikita ko masaya po ang lahat sa pagdating ng ating Mayora Trina Andres. At di ko rin po akalain na ang dami rin po pala nilang kilala rito. Siguro po mga bisita ito. Kilala po ang team ng ating Mayora Trina Andres. Hanggang doon sa kabilang gilid, mga kabarangay, may sumisigaw. Sila rin daw po magpapakuha ng picture sa ating Mayora Trina Andres. Kaya si Hepe, aayain niya na ang ating butihing Mayora Trina para doon naman mapagbigyan ang mga kabarangay natin na magpapapicture din. Sulitin na po ang pagkakataong ito dahil ang ating Mayora Trina Andres bumaba para makahalubilo po tayo dito sa ating barangay. Gusto ko nga po alamin, mga kabarangay, kung anong vitamins ng ating butihing Mayora Trina Andres kasi buhat kaninang umaga pa po umiikot yan. Halos konti lang din po ang tulog niyan. Pero nakakatuwa po talaga, napakasarap po talaga sa pakiramdam na binibigyan po tayo ng pagpapahalaga ng ating mayor. Huwag po talaga kayong mag-alala, mga kabarangay, dahil hihingi talaga ako ng vitamins niya.
Gusto ko rin po kasi maging malakas. Gusto ko po talaga maglingkod gaya niya. Napakasarap po talaga sa pakiramdam pag naglilingkod ka ng taos sa puso mo. Kasi ito, marami po tayong napapasaya. Huwag po tayo mapapagod. Kung sa bagay, mga kabarangay, hindi kinakailangan mapagod. Dahil gusto natin yung ginagawa natin. Dahil gusto natin makatulong at makapaglingkod tayo para sa ating mga kabarangay. Kaya gustong-gusto ko po talaga maglingkod. Hi buhay, mga kabarangay, paano yan? Kakain muna po kami ng ating butihing Mayor at Reyna Andres. Hindi ko naman na po kailangan ipakita pa. Baka makita niyo po yung subo ni Kapitan. Sige po, mga kabarangay, maraming maraming salamat po. Thank you for watching. Bye-bye!